Good day ulit mga tol. Documentary number 352 na tayo. Let's go!
Yan, nandito na ako sa store mga tol. Nauna pala si ate dito. Yan. Sa wakas, nakapag-open na ulit kami. 3 days kami hindi nakapag-open mga tol, alam nyo na. Yan mga tol, kain na agad tayo. Nagluto si ate ng ulam. Yan, ito tapos tuyo. Yan, bibili lang ako saglit sa palengke hanggat hindi pa lumalakas yung ambon. So yun mga tol, all goods, nandito na ako. Yan, nandito na si Tropang Bunene. Kakauwi lang niya galing school. Mukhang nilamig to ah. Balot na balot.
Lalagnat ako.
Ah, nilalagnat. Right, kain na tayo mga tol.
Siguro pag nagka-jowa si CJ, lagi
Yan, nandito na kami sa bahay. Hanggang dito na lang ulit yung document mga tol. Maraming salamat palagi sa itaas. And yung YouTube channel ko kapag gusto nyo bisitahin, click nyo lang yung link sa baba ng caption. Peace out.